Magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, nakalabas tayo ng bahay dahil may bibilhin tayo. Ayan, bibili tayo ng kandila, guys. Yung mga circle na kandila para sa ating altar. Kasi nga, naubusan na tayo ng kandila and ayan, habang ano, gawa rin tayo ng video para kahit papaano may ma-upload tayo. So ayan, malapit lang naman to sa bahay namin and alam niyo naman yung lagi kong pinupuntahan, yung pinagbibilhan ko rin ng charger ko. Ganyan, so papakita ko sa inyo ang store na lagi kong pinupuntahan or nabibilhan ng mga kailangan ko sa pambahay. So ayan, pakita ko sa inyo. So ayan guys, dito tayo papasok para bumili ng kandila. Hanap tayo ng kandila dito. So ayan guys, nakabili na tayo ng kandila. Etong kandila. Ayan, so mura lang siya guys. Marami na siya. 12.99. So ilang pieces ba siya? 80 pack. 80 pieces na candle. So ayun, naubusan ako ng kandila kagabi and pero meron naman akong mga kandila guys. Yung mamahaling kandila pero yung isa nagamit ko na, pero yung isa nasasayangan ako kasi sa Body Shop ko siya nabili. And mas okay yung ganito kasi at least pag naubos na, kasi yun guys, pag hindi mo nabantayan yung mga Body Shop na nasindihan mo yung kandila niya, baka maubos lang ng isang araw. Eh, katulad kagabi, nagsindi ako yung kandila ko na may birhen ang ano niya, yung lagayan niya. Nakalimutan ko since kagabi pa, tapos nagising ako kanina mga alauna na ng tanghali. So kanina ko lang napatay. Buti na lang kamo, kalahati pa yun ha, kalahati pa yun. Tapos nung hindi ko siya nga napatay, kanina ko lang siya napatay nung ano, nung pagising ko mga alauna ng tanghali, ng hapon na actually, doon ko lang napatay. Pero konti na lang, yung halos tubig na siya lahat guys.
Halos tubig na yung ano natitira sa kanya. As in talagang tunaw na tunaw na siya. So, yun, pinatay ko. So, sabi ko, at least ito, pag ito ganito yung ginamit ko, ganito yung sinindihan ko, kahit pag ubos na siya, diretso siyang mamamatay lang. Diba? So, kung gagamit tayo ng yung parang nasa bote, nasa lagayan, pag hindi mo napatay, hindi mo na yung mapapatay talaga. Tapos, sindi lang siya ng ano, sindi na walang patayan kumbaga. So, ayun, para hindi tayo safe tayo at hindi tayo maging dahilan na baka magkasunog ang bahay. Uso pa naman ang sunog dito ngayon. Sa ibang lugar ha, sa ibang lugar. Ayan, so ay nako, nakakahingal. Alam niyo ba yung ang lapit-lapit lang ng store? Halos mga 2 minutes, 3 minutes lang nandun ka na sa store, pero hinihingal ka pa rin. Kasi nga, wala tayong exercise. At lagi lang tayong nasa salon na nakaupo. So, ayan. Ayan, actually guys, ayoko rin talagang lumabas. Kasi nga, pag lumabas tayo, ano, kailangan mong, syempre, magdadamit ka, hindi naman pwedeng magsando ka lumabas. Kasi nga may bugang tayo. Paglalabas naman ako, kailangan naka-t-shirt tayo, tapos mahaba yung shirt natin. Hindi naman pwedeng bulky shirt tayo or sexy shirt tayo kasi nga, yun yung nakasanayan natin, mag-sexy short or mag-bulky short. Hindi naman pwede kasi hindi naman Pilipinas to, Dubai to, bawal na bawal yung mga ganong kasuotan. So, ayun. And then, super init pa kanina kaya ayoko rin lumabas. So ngayon, hindi na masyadong mainit, kulimlim na ng konti kasi nga, anong oras na ba? Alas 6 na, 6:10 na, 6:10 na actually. So hindi na ganun siya kainit. Medyo may pagka ano na siya, bumababa na yung init niya paggabi na. Kaya ayun, yung mga tao nakatambay na, ang dami ng tambay. Ay, nakakahingal. Dapat sana guys, lalabas ako mga gabi pa. Yung talagang gabi na mga alas 8, alas 9 ng gabi. Kaso lang, iniisip ko, anong oras na, gusto ko magsindi ng kandila dito sa aking altar. Maliit lang naman yung altar ko. Hindi naman siya yung altar na altar guys. Pero kasi, yung ano ko, dinidikit ko lang. Dinidikit ko lang yung mga santo ko. Pakita ko sa inyo ha. Ayan. Ganyan lang yung santo ko guys. Kadikit lang. Ito yung sinasabi kong Lata na Mother Mary na candle talaga siya guys. So ayan, kanina tubig na siya, halos tubig na siya ngayon. Naging kandila na naman siya kasi napatay ko na nga kanina. So kung hindi ko pa siya napatay guys, talagang totally siguro ubos na siya dahil nga ano na siya, as in tubig na talaga siya. Hindi mo na siya parang masisindihan pa. Kumbaga, pag naubos yun at hindi ko napatay, siguro talagang matatapon ko na yung lagayan niya. And sayang naman. And yung isa naman, sinasabi ko sa inyo, yung sa Body Shop ko nabili, ayun, hindi ko pa nagagamit and ayoko rin siyang gamitin kasi nasasayangan ako. And gusto ko siyang actually dagdagan pa para maipadala ko sa Pilipinas sa pang-package soon, but hindi ko pa alam kung kailan ako makakabili ulit kasi nga medyo may kamahalan ng konti. So alam nyo na. Ayan, so wait lang guys ha, magsisindi muna ako ng kandila and magbibihis ako. Magsasando ko kasi ang init guys, ang init. Okay lang na nakasando ka dito sa bahay kahit na mainit. Pero yung nakadamit ka tapos nakasando ka pa, nakasando pa ako, so sobrang init talaga. Kaya magbibihis muna ako ha, saglit lang. So ayan guys, nakapagdasal na rin tayo and nakapagsindi na rin tayo ng kandila. Ayan. So nilatag natin yung iba dyan. Ayan, tapos meron pa dun sa lata na yan, nilagay ko. So ayan. Ito lang po yung mini ano ko, mini altar. Nakadikit lang siya actually. Bigay po ng mama ko yan. Pinadala niya para sa akin and ayun. Ayan, tambay tayo dito sa balcony. Masarap yung ano, masarap yung hangin guys. Alam niyo ba yun? Napakasarap ng hangin. Ayan guys, oh. Alam mo ba, nagpunta ko sa shop na yan, ayan, sa ina-advertise na yan. Mismo sa loob lang yan ng ano guys, ng mini mall na yan. Actually guys, mini mall yan. Ayan, nababasa niyo ba yan? Mamzar Center. Mamzar Center meaning to say, yung ano lang siya, mini mall lang siya, mini mall. So pumasok na ako dyan, tiningnan ko yung mga ano na yan, yung ayan, tiningnan ko. Ang gaganda niya guys, ang gaganda niya sa mga post nila, sa mga videos nila, ang gaganda. Pero guys, ako nung pumunta ako dyan mismo, hindi naman ganun kaganda yung mga ano nila, mga naka-display sa ano nila, sa shop nila. So ayan, naglalabasan na yung mga nagtatrabaho sa office, sa mall na yan. Kasi may mga office dyan guys sa loob mismo. Ayan, so ayan, yung iba pauwi na. Pauwi na yung mga tao galing sa work kasi nga alas 6 na pasado.
Napakasarap ng hangin, guys. Napakasarap ng hangin. Ayan, oh. Nakikita niyo gumagalaw yung buhok ko kasi mahangin, guys. Masarap yung hangin. Alam niyo yung mainit siya kanina, pero ngayon napakasarap ng hangin. Alam niyo parang nag-electric fan ka. Gusto ko na maligo, kaso lang iniisip ko maya-maya na lang kasi yung paggabi na talaga para kahit papaano pag natapos tayong maligo, kakain na lang tayo. Ayun, kakain, tapos magmumuni-muni, tapos iinom na lang. Kasi meron pa tayong alak ditong natitira. So, iinumin natin mamaya. Iinumin natin mamaya. Kasi masarap uminom para makatulog tayo ng maaga. Tulog ng maaga. Alam nyo ba, sa totoo lang, hindi ko na na-try matulog ng maaga, guys. Hindi ko na na-try matulog ng maaga kasi lagi naman talaga akong puyat na. Hindi ko na masasabi sa sarili ko na nakakatulog ako ng alas 12, alauna. Siyempre guys, anong oras ako umuwi galing sa work? Yung uwi ko, mostly 11. Kasi ang out ko sa salon, ang out ko sa work ko, 10:30. So magta-travel pa ako. Magta-travel ako ng mga 30 to 40 minutes. Tapos depende pa yun sa bus kung anong oras darating yung bus. 10:30 yung out ko, dumarating yung bus like mga 10:40, 10:50. Depende sa driver talaga kung ang driver mabagal mag-drive or mabilis mag-drive. Ayun, doon ako na napapaaga. And then syempre biyahe pa, magbabus, tapos after ng bus, train. So darating talaga ako mga 11 to 11:20, ganyan. And then kakain pa, maghahagbat pa. So all in all, makakatulog talaga ako kung talagang gusto ko matulog na maaga, mga 1:30, mga 2. Pero kung nilalabanan ko yung antok ko or yung pagod ko, nakakatulog ako minsan, nagiging insomnia na yung dating niya. Nakakatulog ako ng 5, 5:30 or 6, yun ang pinakamatagal na. Tapos, yun na nga, putol-putol na yung tulog ko nun after. Hindi na ako makakatulog ng mahimbing or magandang pikit nun sa aking tulog. Kaya ayun. Kaya minsan, umiinom na lang ako ng sleeping pills or umiinom na lang ako ng alak para kahit papaano makatulog tayo ng maayos, makatulog ako ng maaga.
Yun na nga, maaga, inuumaga, ganun. Kaya ang hirap, ang hirap. Siguro sakit na to, hindi na to yung chill-chill na lang na kaligayahan ko na gusto ko. Ano na to siya guys, sakit na to sa aking katawan na naghahanap na ng alak para lang makatulog. Kung hindi man alak, uminom ako ng sleeping pills. Hindi siya sleeping pills na sleeping pills. Kumbaga, ano siya yung parang kumbaga guys sa Pilipinas Biogesic, ganyan. Or meron siya dito yung tablet sa Pilipinas na parang yung cold and flu, ganon. Yun na lang yung mga iniinom ko guys para lang makatulog ako. And then, night flow, mga ganyan-ganyan. Hindi ko alam kung meron ba ganyan sa Pilipinas, pero dito kasi meron. Kaya yun ang mostly na naiinom ko sa gabi pag hindi ako nakakainom ng alak. Pero hininto ko na siya. Siguro mga 2 months na ngayon na nahinto ko na siya, hindi na ako nakakainom. Kaya panay alak tayo, alak, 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 alak. Akala ko nga, nung nagbakasyon yung kaibigan ko na lagi kong pinupuntahan yung bahay niya, akala ko makaka-stop ako mag-inom dahil nga nasa Pilipinas siya and wala akong rason para makapunta doon sa lugar nila. But marami tayong mga kaibigan, may mga kaibigan tayo na nag-i-invite talaga sa atin para mag-inom. So ako naman, dahil gusto ko rin uminom, ayun, walang isang oras, atak ang bakla. Kaya yan guys, so anyway guys, dito lang po magtatapos ang aking mini vlog, ang aking mini video. So please don't forget to like, comment, and share para naman kahit papaano ma-recognize ko kayong lahat. And pag-like, pa-like na rin po guys, please naman, and pa-comment naman po. Yan, so para naman kahit papaano maano naman yung utak ko, yung pagmamahal niyo sa akin, pagsusupport niyo sa akin, please lang guys. Okay guys, so thank you so much guys. I love you all. See you on my next vlog. Bye. Bye.